Kaway, kaway, kaway! Ay, o sabihin mo kumain sila dito.
Ay, vlogger yan.
Sabihin mo kumain sila dito.
Kumain po sila dito sa PEKS Lugawan. Try nyo rin po.
Very affordable po.
O, o sabihin mo kung saan.
Sa may Bahayang Pag-asa Phase eight.
Wow.
Beside Pinagbuklod po.
Ang sarap, di ba? Ito guys, yung mga food nila. Punta kayo dito. Ito yung lugaw nila. Ang laki-laki. Ayan guys, kakain tayo ng over, ano to?
Load Lugaw.
Overload lugaw.
Load Lugaw.
Ayan. Dito to sa,
Sa PEKS Lugaw House.
ano to?
Sa PEKS Lugaw House.
Apex Lugaw House sa Phase eight.
Phase eight. Pag-asa.
Pag-asa. Sa Molino, Bacoor, Pag-asa. Papasok kayo dito.
Imus to.
Ah, Imus na ba to? Sorry guys, Imus pala to. Ito, bagong tayo lang guys. Kumain na kayo dito. Overload lugaw. Ayan. Ang sarap oh.
Sarap.
Ayan oh.
Marami kami mapagpipilian, ano?
Ba Ay, kainin niyo lang mainit. Ano ba yan? Tigisa kayo dyan. Gusto ko bago. Go, go ka na yun. Yung pagpipilian. Ito guys, mga Kabitenya kasi kami. Kaya lagi kaming galit. <laughs> Guys, alam niyo ba yung mga Kabitenya, laging galit. Pero gano'n lang magsalita ang mga Kabitenya.
Doon ayan dyan sa likod.
Ang mga Kabitenya, gano'n lang magsalita guys. Pero mabibait ang Kabitenya. Akala nyo lang, ibibigay ang lahat sa inyo. Yeah.
Tokwa.
Ay, may tokwa?
Oo, tokwat baboy.
May tokwa naman pala. Ba't walang nakalagay dito? O, ayan. Kumain kayo dito, guys.
Ano?
Naka-vlog na kayo.
Tokwa?
Tokwat baboy. Sabihin mo, tokwat baboy. Dali.
Tokwat baboy ba?
Dalawa lang.
Oo, oo. Dagdagan mo yan para makita dito.
Ano ba, ilan?
Madami, ha?
Tokwat baboy.
O, sige, dalawa. Marami ba yun? Tatluhin mo na.
Tatluhin mo na.
Baka ano, baka masyadong madami.
Hindi, okay lang yan.
Malakas kumain kayo si Fred. O, Fred. Sili rin ba to? Sili rin pala to.
Oo.
Ate, mag magkakasama po yung tokwa sa isang ano, or hiwa-hiwala.
Ano ba, sama-sama na ba raw yung ano?
Gusto mo samahin mo na.
Oo, sama-sama na. May birthday namin forever.
Joy?
Kalamansi po.
Kalamansi. Ate, baka pwede po isang kilo. <laughs> Isang kilo na hingiin mo.
Sabihin ni ate, lugi na kami.
Okay naman, di ba?
Ang dami, oo.
Sarap lugaw nila, no? Tapos ang dami.
Guys, ang dami. Pumunta na kayo dito sa Pace.
Eight. Sa PEKS Lugaw.
Pace eight. PEKS Lugaw. Parang, parang pek-pek yun ah.
Oo.
Three pek-pek. <laughs> PEKS Lugaw sa Pace eight. Ang sarap ng lugaw nila. Overload ang aming in-order.
Load.
Ayan.
Ay, kakinukwento.
Lang tokwat baboy. Ayan. Favorite ni friend.
Ako lang, walang bawal.
Ah, tokwa lang pala. Kasi tumatakbo pa yung baboy. Huhulihin pa guys yung baboy. Nasa kulungan pa. No, Joy. Aba, sesaya ni Joy eh. Oh, nakakain kami ng lugaw dito eh. So guys, meron pa kami pansit, canton, and bihon mix. Ayan. Ang sarap. Pumarini na kayo dito. Ewan ko lang kung di bumagsak ang inyong mga paglalamunan.
Opo. Thank you po. Ay, walang ano, tinidor.
Sobrang sarap.
<laughs>
Wow, very nice. Yes, si friend, oh. Ano ba, busog na ako. Bibikal na ako, guys. Sorry, I'm so sorry. Ayan ang aming pansit, canton, and bihon.
Ay, thank you po. Sorry po, mag-ubos kami. <laughs>
Hello, guys. Hindi na makakibo si Joy, oh. Naubos na.
Busog na ako.
Oh, may pansit pa kami. Tapos ano to?
Chicharong bulaklak.
Chicharong bulaklak. Ay, naku, friend.
<clears throat> Hindi, take out na lang natin.
Ubusin niyo ng dalawa ni Joy yan.
Iyan na lang bigay natin kay nanay.
Konti-konti.
Siya na umorder.
Orderin mo ng isa. Tapos, ano ka ba kapat? Anak mo pa, oh.
Sisig.
Order ka pa ng isa. <laughs> Ate, pagluto pa ng isang pansit.
Ayan, sisig oh.
Take out. Ano pansit?
Ikaw, sisig?
Hindi, ayoko.
Tapos meron pa kami ditong chili powder. Chili powder.
Ayaw, ayaw ni Tina.
Ayaw, sabi ko sa mama siya.
<clears throat>
Chili powder. Ang sarap ng chili powder nila. Baka magkamali kayo guys ng pagbukas.
Hindi ka na nagkikimchi, no?
Dito yan, oh. May order ba sa'yo? Magpa-order ka.
Ano? Ah. Di pa.
Magpa-order ka kimchi.
Nung isang araw nagtatanong si tita.
Dito kami sa Pag-asa kumain nga matutulog. Ano ka na?
Tita Emeng, Tita Leonie.
Mama ni si bossing.
Bakit?
So guys, kumain kami dito sa... Ay, hindi nakikita.
PEKS Lugaw.
Ayan. PEKS Lugaw. Ayan. Ang sarap dito guys. Kumain kayo sa Phase eight. Phase eight to ulit, no? Sorry guys kasi nalilimutan ko mali-mali ako.
Pag-asa Phase eight, Imus.
Ito ang, ang kanilang kainan. Ayan, makikita nyo. Sa kanto. Tapos ito yung basketballan.
Ang ganda, no?
May PhilHealth.
Mm.
May PhilHealth pala dun eh.
Oo.
Ito guys, masarap kumain dito ng lugaw. Kumain kayo dito. Suwabe. Ang sarap.
Oo.
Ito yung taas para maano nyo.
Park to? Oo, ito yung umikot ka to.
Kaway, kaway, kaway! Ay, o sabihin mo kumain sila dito.
Ay, vlogger yan.
Sabihin mo kumain sila dito.
Kumain po sila dito sa PEKS Lugawan. Try nyo rin po.
Very affordable po.
O, o sabihin mo kung saan.
Sa may Bahayang Pag-asa Phase eight.
Wow.
Beside Pinagbuklod po.
Ang sarap, di ba? Ito guys, yung mga food nila. Punta kayo dito. Ito yung lugaw nila. Ang laki-laki. Ayan, kumain kami dito. Thank you. Ang sarap. Bye.
Salamat po.
Thank you.